Alam mo ba sa Singapore, pag nahuli kang dumudura in public, magmumulta ka ng 40,000 pesos. Bawal din ang magtapon ng basura kung saan-saan. Ang multa mo doon, 1,000 pesos. Kaya naman sa Singapore, kahit maghanap ka ng basura sa kalsada, mahihirapan ka. Parang magic. Walang kalat. Walang mabahong tamba. Pero hindi lang dahil sa multa yan ha, kundi dahil sa kanilang world-class solid waste management na ginawa ng gobyerno nila. Araw-araw, mahigit na 2,400 na trucks ang kumuklek kolekta ng basura sa buong Singapore. Marami na yan kasi halos kasing laki lang ng Singapore ang Metro Manila. Pagkatapos kolektahin ito ng mga truck, hindi katulad sa atin na itinatapon na lang sa payatas o sa mga dump sites. Sila iba. Dinadala nila ang basura nila sa high-tech incineration plants. O mga higanting pugod kung saan sinusunog ang basura at ginagawa nila itong kuryente. Oo. Yesterday's trash becomes today's electricity para sa mga bahay nila at mga gusali. Heto pa, yung usok, huwag kang mag alala dahil may advanced filtration system sila kaya sobrang linis ng lumalabas na hangin pasado sa mahigpit na environmental standards. How about yung mga natitirang abo pagkatapos sunugin? Hindi nila tinatapon yon. Ginagawa nila bricks o hollow block para gamitin for construction purposes. Wow. Ang lupit no? Sa madaling salita, walang sayang. lahat may silbi. Pero hindi lahat ng basura pwedeng sunugin. Kaya naman yung iba, dinadala nila sa Simacau Landfill. Pero wait, hindi ito parang payatas Smoky Mountain ha kasi Is itong isla o offshore island na ginawa nila para lang sa basura pero eco-friendly ang isla na ito may ban o pader na nakapalibot para hindi lumabas ang dumi sa dagat may special lining at treatment system para hindi mag yung mga toxic materials at guess what sa paligid ng isla may mga nakatanim na mangroves at corals and surprisingly may mga isda pa rin in short yung landfill nila naging nature reserve pa ito pa ang pinakakul -cool. hindi lang gobyerno nila ang may ganap sa basura. Kundi pati na rin ang mga startup company sa Singapore, ginagawang road materials ang recycled plastic. So imaginein mo, yung bote ng soft drinks na tinapon mo, pwede palang maging parte ng kalsadang dinadaanan wow. mo. Sa kabila ng malupit nilang sistema, alam din nilang mapupunurin ang Simaco Landfill by 2035. Kaya ngayon palang, ma integrated waste management facility na silang pinaplano. Isang mega plan na kasing laki ng isang syudad na sabay na magre-recycle, magsusunog, at gagawa ng kuryete. Kaya naman sa Singapore, kapag sinabi mong food waste, ginagawa nilang biogas yun. Plastic baka mo, ginagawa nilang bagong materialis yun. Grabe no, nakakaingit. Eh dito kayo sa Pilipinas, kamusta naman tayo dito? Naalala ko tuloy yung sinabi ni former Senator Cynthia Villar. Eh, kami wala kami problema sa baha. If ever merong na, go overflow lang, nagmamalfunction yung mga kanilang mga drainage system. Eh, kasalanan ng mga tao yun kasi nilalagyan nila ng basura yung drainage system nila. Hindi na yun kasalanan ng gobyerno. Hmm, tayo pa pala yung may kasalanan. Sorry naman. Ang take ko lang dyan, kung maayos lang sana ang waste management ng ating gobyerno at hindi kinukurakot ang pera na sana ginawa ng pampatayo ng incineration plants, maayos sana ang solid waste management natin gaya ng sa Singapore. Which is, may malaking epekto din sa pagbahang nararanasan natin ngayon. Ang mahirap kasi sa atin dito, ang sisi laging sa tao. At kadalasan, yung naninisip pa ay mga taong nakatira sa mansyon sa mga gated subdivision at may taga-collecta ng basura nila araw-araw. So sorry na, ang taong bayan pa pala ang may kasalanan. Anyway, sa tingin mo, magagawa din kaya natin dito sa Pilipinas yung ginagawang solid waste management sa Singapore? Tara, pag-usapan natin yan sa comment section. At kung gusto mo pa ng bagay ito pang klaseng content, dito lang yun sa si channel ko, kaya follow ka na. Mag-subscribe ka na rin sa aking bagong YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.